Okay, maligayang araw po sa inyong lahat. Uh, ito naman po ang inyong lingkod, Jose Culo, ay uh, muling sumasa inyo upang uh, uh, ihatid ko sa inyo yung isa sa nagustuhan ko na program ng Procor kahapon, uh, Procor Christian Fellowship, na idinaos nila doon sa People's Park doon sa lungsod ng Baguio. Pag sinabi natin Procor, ito po yung Police Regional Office Cordillera. Uh, I think uh, ito yung doon sa Camp Dangwa, yung headquarters. So, mayroon lang akong nagustuhan dito na attitude ng isang pulis na ipinakita niya na talagang siya ay may naiintindihan sa salita ng ating dakilang mapagkalinga. So kahapon, nung lumabas ako doon, then talagang nag-stop over ako para pakinggan dahil nabasa ko nga yung Procor uh, uh, Christian Fellowship. At uh, yun, nung uh, nagsasalita nung, yung isang opisyal, eh uh, naramdaman ko na abay, may naiintindihan ito sa salita ng Diyos. Sabi, uh, yun yung uh, uh, pumasok sa aking uh, uh, puso't damdamin, kaya nag-stop ako at talagang pinanood ko. At uh, ngayon gusto kong uh, uh, ipakita ulit sa inyo sa pamamagitan ng ating palatuntunan na ito. At uh, I'm inviting you uh, na kung ito ay aprobado kayo sa kanyang uh, sa mensahe ng kanyang awit, dahil ito ay aawit siya eh, ay uh, i-like nyo at uh, i-share nyo para dumami pa, dumami pa yung klase ng pulis na tulad niya. Dahil uh, yun naman yung gusto ng taong bayan, di ba? Lahat sana ng mga uh, official natin, lalong-lalo na yung mga namumuno nga sa uh, uh, yung, yung mga law enforcer natin, kasi yung mga pulis ay isa sa law enforcers natin. Kaya yun, uh, sinasabi ko na kung iyong nagugustuhan yung uh, mensahe ng kanyang awit ay i-like at uh, i-share ninyo para magkalat sa buong mundo, para tularan yung mga pulis na walang iniisip kundi yung magkapira. At uh, okay lang naman yung magkapira sila, uh, wag lang yung uh, may lulukuhin na tao tulad ng uh, nalalaman na natin at nakita na, nakita na natin at uh, nabalitaan na natin. Pero itong pulis na ito ay uh, talagang may alam ito sa salita ng Diyos. So uh, ito yung gusto kong ihatid muli sa inyo sa hapong ito. Okay, uh, titignan natin, ha? I-ready ko lang ha. Dahil uh, ayan, uh, nakapasok sa computer natin at uh, ilalapit natin.
Hello, palakpak naman tayo para sa Panginoon. Thank you.
So ayan po mga kapatid, may uh, single song po na gagawin ng isang uh, P N P member dito.
Hallelujah.
Tingnan po natin. Uh, isang opisyal po ito.
Ah, this for the Lord. Again, uh, as you can see, we, uh, we wear different uniforms. Ito mga naka-como green, baka sabihin nyo army, no? Police po sila. And ito, uh, assigned po siya ng K nine unit or the Special Weapon and Tactics.
Yan, ilalapit ko po para makita ninyo, ha.
Yan. Pero police pa rin. Ganito ang uniform din nila. Ah, patayin ko si Sir Amdos. Yan po ang uniform pag na, nasa field, sir. Ayun po. Para makita nila. Yan. And ito po yung uniform pag nasa office. Pasensya po kayo, galing ako ng office. <laughs> Yan. So, ah, Sunday, walang off-off ang police, no? <laughs> Okay. Ah, ito, ah, we wear different uniforms para makita nyo na ah, iba-iba uniform but police po kami lahat.
Yan, pakinggan po natin yung awit niya, ha, mga kapatid.
No? Okay. Padasik man met ti Ilocano song. Amok nga mo yun ay tingakanta. Sino man kaya ti Ilocano? Yan. Ah, padasin tayo ti Ilocano song ta puro English di kinantada. Ito nga kanta kita no English ang ah, contentment niya. Ah, iti biyag ko ever since na namamuak ni Apo Dios, nagbalbaliwak, nabalbaliwan na as uh, one uh, service uh, serviceman, nag-service sa Panginoon at sa inyo. Uh, nabago ako ng Panginoon. I, I, nung nabago ako, I feel contented on what I have. I feel uh, satisfied kung ano yung meron ako. And uh, hindi kailangan ng malaking pera. Yan. Sabihin ko sa inyo, para mabuhay kundi ang Panginoon. Okay? So, sige. Diakon kasapulan ti balito.
Yan, palakpakan po natin, palakpakan natin.
Ken mansyon pagyanan dito'y daga. Diakon tarigagayan kinabaknang. Sipud namuak saon ti Apo napnek to'y biyag ko. Bayam no adu ti problema. Bayam uray awan dakkel nga kwarta. Bayam no adun Uyaw dita, ammok di na baybayan Namarsua. Uray di maitanok tinagan ko. Ken awan gagayyem nga politiko. Uray awan korona ken dayaw dito'y daga. Ngem ijay Gloria agururay balangag ko. Come on! Bayam no adu ti problema. Bayam uray awan dakkel nga kwarta. Bayam no adu uyaw dita. Ammok di na baybayan Namarsua. Tumakder man namin. Tumakder kayo amin. Hallelujah. Tumakder kayo amin. Agdayaw tayo. Bayam no adu ti problema gayyem. Bayam uray awan dakkel nga kwarta. Bayam no adu uyaw dita. Ammok di na baybayan Namarsua. Ammok di na baybayan Namarsua. Hey! Hallelujah! To God be the glory. Thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you.
So,
Maraming maraming salamat po, sir.
so yan po mga kapatid, napakinggan natin yung magandang inawit ng isang opisyal natin dito.
Ang sinabi nga po kanina, mga kapatid, anuman po ang ating pinagdadaanan, lagi po nating tandaan at huwag kaligtaan.
Uh, napakapaliwanag po, maliwanag na maliwanag po yung mensahe.
May Panginoon Diyos, handa tayo.
So yan po mga kapatid, yung uh, uh, mensahe ng kanyang uh, kanta nga na gusto kong i-share ulit sa inyo.
Inani Ihahanda lang po ng Panginoon ating
Although uh, this has been uh, uh, published already sa pamamagitan ng ating uh, palatuntunan, pero inuulit ko nga, nagustuhan ko talaga itong uh, mamang pulis na ito at uh, sana uh, more power sa kanya syempre. So uh, I'm inviting you po mga minamahal kong followers and friends na kung ito ay uh, natouch naman ang inyong puso't damdamin ay uh, magtulungan tayo na i-like at uh, i-share ito para magkalat sa buong mundo for the purpose na tularan sana nila itong pulis na ito. Lalong-lalo na po yung kasamahan niyang pulis na hanggang sa ngayon ay uh, malayo pa ang kanilang puso't damdamin sa Panginoon, kaya gumagawa pa rin sila ng kabuluktutan, uh, uh, mga bagay na hindi karapat-dapat sa taong, taong bayan. So sana po uh, yung mga lahat ng mga pulis ay uh, tularan nila itong pulis na ito. Dahil kung inyong narinig yung mensahe ng kanta ay uh, talagang ito yung uh, uh, nakapagbibigay ng uh, kaligayahan sa ating dakilang mapagkalinga. So lahat tayo, sino ba naman yung hindi uh, uh, may gusto uh, sa uh, mensahe ng kantang pulis na ito. At uh, I do believe na kung ano yung uh, mensahe ng kanyang kanta ay uh, talagang iyon yung ginagawa nitong pulis na ito. So congratulations po sir at uh, mabuhay po kayo. Kayo po yung dapat magiging uh, chief of staff o uh, iba-iba yung tawag nila sa pulis eh, kasi uh, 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 sa Philippine Army kasi yung uh, training natin, kaya uh, medyo doon tayo sanay when it comes to uh, mga position ng mga Armed Forces of the Philippines. Uh, sa mga pulis ay uh, pabago-bago yung tawag sa kanila. So sana magiging uh, magiging ito, mapwede siya kasi yung attitude niya talagang maganda, karapat-dapat sa taong bayan. So we are praying na one of this day, ito yung dapat magiging pinuno ng pulis dito sa ating bansa. So yan po lamang mga kapatid at uh, congratulations sa program nila kahapon itong uh, Procor uh, Christian Fellowship, uh, Police Regional Office Cordillera. Congratulations at maraming salamat din po sa inyo mga minamahal kong taga-subaybay at inuulit ko po, i-share natin ito para uh, makita ng mga lahat ng pulis dito sa ating bansa para tularan nila ang attitude nitong pulis na ito. With that, I'm Jose Culo, laging nagsasabing, kapwa ko, mahal ko. Bye-bye na po.